At ngayon, Capricorn, ang enerhiyang iyon ay bumabalot sa iyo, tahimik, matatag, at puno ng pag-ibig. Hindi mo ito guni-guni. Inihahanda ka ng uniberso. Sapagkat bago bumalik ang isang soulmate, nililinis muna ng langit ang daan, emosyonal, espiritual, at energetical. Kaya marahil mas mabigat ang pakiramdam mo nitong mga araw na ito. Mas mabilis kang mapagod, mas madalas mong alalahanin ang nakaraan, at mas sensitibo ang puso mo. Nasa yugto ka ng spiritual preparation, kung saan nililinis ng iyong kaluluwa ang espasyo para sa isang banal na koneksyon. Hindi ito tungkol sa pangungulila sa nakaraan. Ito ay tungkol sa pagtatapos ng mga dapat tapusin at pagbubukas ng mga pintuang dapat muling buksan. Ito ay pagtanggap sa paggabay ng tadhana upang muling maitugma ka sa isang taong may dala ng echo ng iyong puso. Ang tanong ngayon, handa ka bang maramdaman ito? Hindi man lahat naniniwala sa soul contracts, ngunit sa mistisismong Pilipino, matagal na nating alam na ang mga kaluluwa ay may kabiyak. Kaluluwang kabiyak. At kapag bumalik ang isa, hindi ito aksidente. Ito ay dahil may kailangang tapusin o muling simulan. At ang enerhiya sa paligid mo ngayon? Tahimik itong bumubulong. Maghanda ka, Capricorn, dahil sa pagkakataong ito, baka hindi na siya muling mawala. Ayan vibrasyon ng soulmate. May dahilan, Capricorn, kung bakit hindi mo maalis sa sarili mo ang kakaibang pakiramdam na ito. Ang mga panaginip. Ang mga kilabot. Ang mga alaala na biglang bumabalik na parang banayad na alon sa isipan mo, kahit hindi mo naman sinusubukang alalahanin. Hindi ito mga pagkakataon lang, ito ay mga vibrations. At sa sandaling ito, tinatanggap ng iyong kaluluwa ang alon ng enerhiya mula sa isang taong hanggang ngayon ay may hawak pa rin ng iyong espiritu. Then enerhiya ay paligid in ngayon. Ang mga nangyayari sa mundo mo ngayon, Capricorn, ay hindi basta-basta. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, hindi dahan-dahan, kundi malalim at tahimik na makapangyarihan. Marahil naramdaman mo na ito sa maliliit na bagay, kapag naririnig mo ang isang pamilyar na pangalan at tila humihinto ang oras, kapag biglang sumisikip ang dibdib mo ng walang dahilan, o kapag ang mga panaginip mo ay nagiging mas malinaw, parang mga mensaheng pilit na gustong makarating sa'yo. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na kapag ang kaluluwa ng isang tao ay dumampi sa atin, kahit sa malayo, nagsisimula nang magpakita ang mga palatandaan. Isang kandilang biglang kumikislap. Isang ihip ng hangin na walang dahilan. Ang pakiramdam na may nakatingin sa likuran mo kahit wala naman. Hindi ito imahinasyon. Ito ay enerhiya ng kaluluwa, ang enerhiya ng isang espiritung umaabot sa iyo. At sa pagkakataong ito, Capricorn, ang espiritung iyon ay hindi isang estranghero. Ito ay isang kaluluwang minsan mo nang tinawag na tahanan. Siguro, matagal mo nang tinatanong kung bakit hindi ka pa rin lubos na makamove on, bakit ang bawat bagong koneksyon ay parang may kulang. Bakit minsan, kahit masaya ka, may kakaibang lungkot na dumarating?
Ito ay dahil ipinapaalala ng uniberso sa iyo, may koneksyon na hindi pa tapos. Isang soul tie na nananatiling buhay kahit lumipas na ang oras, distansya, at katahimikan. Marahil napapansin mong may kakaibang hatak ka sa ilang petsa, lugar, o bagay. May mga Capricorn na biglang nakakakita ng pangalan ng kanilang dating minamahal sa mga karatula, resibo, o social media nang hindi naman hinahanap. Ang iba na may biglang nananabik sa pagkain o musikang minsan nilang pinagsaluhan, kahit matagal nang lumipas ang panahon. Ito ang tinatawag nating batas ng pagbabalik espiritual, the law of spiritual return. Sa Pilipinas, madalas sabihin ng matatanda, kapag may biglang alaala, may kaluluwang dumarating. Capricorn, may isang taong iniisip ka ngayon. Hindi lang sa alaala, kundi sa diwa. Marahil naramdaman mo na ito, isang pangalan na hindi mo makalimutan, isang panaginip na parang totoo, o isang biglaang hatak pabalik sa nakaraan. Hindi ito basta pagkakataon. Ito ay tadhana, sinusubukang ibalik ang koneksyon na minsan ay sayo ng lubusan, isang soulmate connection na hindi kailanman nilayo ng uniberso na matapos. Kung nakakakita ka ng mga palatandaan, naririnig ang mga awiting tila may kahulugan, o nakakaramdam ng mga kilabot na walang dahilan, para sa iyo ang videong ito. Panoorin mo hanggang sa dulo, dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring tuluyang magbago ng landas ng iyong kapalaran. Nararamdaman mo ba ito nitong mga nakaraang araw, Capricorn? Ang kakaibang katahimikan, parang mismong uniberso ay humihinto sa paghinga. Ang kandila ay kumikislap kahit walang hangin. Nagigising ka tuwing 3 oras 33 minuto yan. At may isang pangalan na patuloy na umuukit sa iyong puso, kahit pilitin mong kalimutan. Hindi ito mga aksidente. Sa paniniwalang Filipino, tinatawag natin itong pahiwatig ng langit, mga bulong mula sa kalangitan. Dumarating sila kapag may kaluluwang muling tinatawag pabalik sa iyong buhay. Minsan, tahimik lang ang mga palatandaan. Isang panaginip na hindi mo malimutan. Isang kilabot na biglang dumaan sa iyong likod. Isang lumang awitin na muli mong narinig pagkatapos ng maraming taon. Lahat ng ito ay bahagi ng enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon at hindi ito basta enerhiya lamang. Ito ay soulmate energy. Kung matagal mo nang tinatanong kung bakit may isang tao na hindi tuluyang nawawala sa iyong puso, marahil ito na ang mensaheng matagal mong hinihintay. Magpatuloy kang manood. Dahil habang nakikinig ka ngayon, ang mga sagot ay unti-unti nang ibinubunyag ng tadhana. Maaaring wala siya sa iyong tabi sa pisikal na anyo pero espiritual. Kailanman ay hindi talaga siya lumayo. Sa mistisismong Pilipino, tinatawag natin itong pag-ikot ng kaluluwa, kapag ang isang kaluluwa ay muling umiikot pabalik upang tapusin ang mga bagay na naiwan, mga salitang hindi nasabi, o mga sugat na hindi pa humihilom. Maaaring naramdaman mo ito sa pamamagitan ng Isang panaginip na paulit-ulit, ipinapakita sa iyo ang parehong tao sa iba't ibang anyo. Isang pangalan na biglang lumilitaw sa iyong panalangin o bumubulong sa iyong isipan. Isang kantang minsan niyong pinagsaluhan, biglang tumutugtog kahit saan. O isang malalim na pananabik na hindi mo maipaliwanag, kahit akala mo'y nakalimot ka na. Hindi ka nag-iisa. Maraming Capricorn ngayon ang nakararamdam ng parehong enerhiya. Parang dahan-dahang binubuksan ng uniberso ang isang portal, hinihila muli ang mga kaluluwang dapat muling magtagpo, ngunit tanging ang mga pusong espiritual na handa lamang ang pinapahintulutan. May dahilan kung bakit mas emosyonal ka nitong mga araw na ito. Kung bakit bumibilis ang tibok ng puso mo kapag naririnig mo ang ilang salita, nakikita ang ilang petsa, o napapadaan sa mga pamilyar na lugar. Ito ay dahil muling nag-vibrate sa loob ng iyong energetic field ang kaluluwa ng iyong soulmate, at ang koneksyon na iyon ay napakalakas para baliwalain. Sa paniniwalang Pilipino, kapag tunay na magkaugnay ang dalawang kaluluwa, dala nila ang marka ng isa't isa. Kahit gaano pa sila kalayo o katagal maghiwalay, nananatili ang lagda ng koneksyong iyon sa puso, sa katawan, at sa kaluluwa. Sinubukan mo mang kalimutan, sinabi mo mang sa sarili mo, tapos na yon. Nakapag-move on na ako. Ang totoo, itinago mo lang ito. At ngayon, muli itong umaahon, hindi para saktan ka, kundi para gisingin ka. Isang bagay ang dapat mong tandaan. Kapag muling nagtugma ang vibration ng dalawang kaluluwa, sila ay muling nagmamagnetan. Iyon ang dahilan kung bakit nararamdaman mo ang hatak na ito, totoo ito, pareho ninyong nararamdaman, at banal ang layunin nito. Maaaring nagbago na ang taong iyon. O baka ikaw ang nagbago, sapat upang sabihin ng uniberso, ngayon, pareho na kayong handa. Kaya nga sinasabi ng matatanda, ang tamang tao, bumabalik sa tamang panahon. Marahil nararamdaman mo pa nga ang enerhiya nila sa iyong pagtulog, sa mga panaginip na tila may sinasabi, ngunit hindi mo maintindihan. Sa mga sandaling paggising mo na parang may presensyang naroon sa tabi mo. Hindi ito imahinasyon, ito ay spiritual presence. Kung kamakailan ay nakaramdam ka ng kakaibang kapayapaan na sinusundan ng biglang kalungkutan, iyon ang push and pull ng soulmate energy na sinusubukang basagin ang mga harang ng espiritu. At kung napapansin mong bumibilis ang tibok ng puso mo kahit walang nangyayari sa labas, tandaan, may nangyayari sa loob mo at sa paligid mo. Ang vibrasyong ito ay may isang kahulugan lamang. Muling pagkakaugnay. Ngunit ito'y dapat mangyari muna sa espiritual, sa pamamagitan ng kapatawaran, pagtanggap at ganap na pagsuko sa daloy ng tadhana. Sa mistisismong Pilipino, naniniwala tayo sa tinatawag na soul echoes, isang kababalaghan kung saan nararamdaman ng isang tao ang emosyon mo bago mo pa ito masabi. Kaya kahit wala kayong komunikasyon, marahil nararamdaman ka na rin niya.
At ikaw, nararamdaman mo rin siya. Iyan ang soulmate vibration. Kaya huwag mong pagdudahan ang sarili mo, Capricorn. Huwag mong baliwalain ang mga kilabot, ang mga luha, o ang mga senyales. Dahil hindi ka lang basta naaalala mo siya, nararamdaman mo na siyang bumabalik. At sa pagkakataong ito, maaaring ito na ang totoo, ang pangmatagalan, at ang tunay na banal. Iyan ay sagabal o pagkaantala. Capricorn, kung ganito kalakas ang koneksyon, kung ang soulmate bond na ito ay muling nagvi-vibrate, bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin ito tuluyang nagbabalik? Bakit patuloy ka pa rin naghihintay, umaasa, at nag-aalinlangan? Ang sagot ay nakapaloob sa karunungang matagal nang alam ng mga Pilipino. Ang lahat ng bagay ay may tamang panahon, pero may mga sagabal sa tadhana. May mga espiritual na dahilan kung bakit hindi pa nagaganap ang muling pagkikita, at hindi ito dahil hindi ito para sa'yo. Ito ay dahil pareho kayong kailangang dumaan muna sa sariling paggising ng kaluluwa. Minsan, pinaglalayo ng uniberso ang dalawang kaluluwa hindi upang parusahan sila, kundi upang turuan silang mag-isa. Marahil kailangan niyang matutong magpakumbaba. Marahil kailangan mong muling matuklasan ang iyong tunay na halaga. Sa mga soul contracts, kailangang matutunan muna ang mga aral bago ipagkaloob ng langit ang muling pagkakaugnay. At ano ang pinakamadalas na humahadlang sa pagbabalik ng soulmate? Pride, ang katahimikang tumagal ng higit sa nararapat. Takot sa pagtanggi, sa pagiging marupok, sa posibilidad na maulit muli ang sakit. Sakit, mga sugat na hindi pa rin ganap na naghihilom, dumudugo pa rin sa katahimikan. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na ang mga bigat ng damdamin ay nagiging tanikalang espiritual. Ibig sabihin, kung may galit, guilt, o panghihinayang ka pa, binabara nito ang daloy ng enerhiya sa pagitan ng dalawang puso. Kung sila naman ay may dalang takot o kahihiyan, hindi sila lalapit, kahit sabik silang makita ka muli. At minsan, ang sagabal ay hindi lang emosyonal, kundi energetic. Maaaring sinabi mong, nakapag-move on na ako, pero tunay mo nga bang binitawan sa kaluluwa? O baka itinago mo lang ito? Dahil ang enerhiyang inilibing, hindi naglalaho, pinatatagal lang nito ang dapat nang bumalik. May isa pang katotohanan. Minsan, hindi pa handa ang iyong soulmate. Kailangan pa nilang ayusin ang sarili nila, sirain ang mga lumang siklo, at buuin muli ang kanilang espiritu. Hindi ito nangangahulugang hindi ka nila mahal, kundi hindi pa tugma ang panahon. Capricorn, ang pagkaantala ay hindi pagtanggi, ito ay banal na paghinto. Isipin mo ito, kapag nagtanim ka ng binhi, hindi mo ito hinuhukay araw-araw para tingnan kung tumutubo na. Pinapabayaan mo itong lumago. Dinidiligan mo. Pinagkakatiwalaan mo. Ganyan din ang enerhiya ng koneksyon ninyong dalawa ngayon. Nililinis ng uniberso ang daan, hindi lang para sa pagbabalik, kundi para sa pagbabalik na magtatagal. Hindi mo gustong bumalik siya ng kalahati lang ang puso. Ang gusto mo ay isang kaluluwang buo, magaling na at gising na pipiliin ka ng walang takot.
At para mangyari iyon, kailangang masunog muna ang mga sagabal sa katahimikan, sa pamamagitan ng oras, paghilom, at banal na pagkakatugma. Kaya kung tila tahimik ngayon, huwag mong isipin na walang nangyayari. Dahil sa likod ng katahimikan lahat ay inihahanda, perpekto, makapangyarihan, at espiritual. Magtiwala, Capricorn. Dahil kapag nawala na ang hadlang, ang hatak ng kaluluwa ay magiging hindi na mapipigilan. Iyan ay paparating. Capricorn, unti-unti nang nagbabago ang katahimikan. Ang dating pakiramdam ng paghihintay ay nagsisimula ng maging galaw. Maaaring hindi mo pa ito nakikita ng buo, ngunit sa antas ng espiritu, ang enerhiya ay muling umaayon sa pabor mo. May banal na bagay na papalapit. Ang susunod na mangyayari ay hindi isang biglang pagbabalik o dramatikong pag-amin. Dahil ang uniberso ay hindi kumikilos sa ingay, ito ay bumubulong. At sa ngayon, ang mga bulong na iyon ay nagiging mas malinaw. Sa mga darating na araw at linggo, maaaring mapansin mo ang mga ito. Isang panaginip na paulit-ulit, ngunit ngayon ay may dalang kapayapaan. Isang pangalan na matagal mo nang pilit kalimutan, muling lumilitaw, hindi upang saktan, kundi upang ihanda ka. Isang biglaang pagnanais na maglinis, mag-ayos, o mag-alis ng mga lumang bagay, senyales na ang kaluluwa mo ay gumagawa ng espasyo para sa bago. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang katawan ay hindi mapakali, ang kaluluwa ay tumatanggap ng mensahe. Ang kakaibang kabalisahan na nararamdaman mo ngayon? Hindi iyon anxiety. Iyon ay spiritual anticipation, ang pakiramdam na may malapit ng mangyaring mahalaga. Ang paparating ay isang banal na tulak, maliit, tahimik, ngunit hindi mapagkakaila. Ang taong matagal ng tahimik ay maaaring magsimulang maisip ka ng mas madalas. Ang taong minahal mo noon ay maaaring makaramdam ng biglaang pagnanais na muling lumapit, kahit hindi niya alam kung bakit. Ang dahilan? Muling nagliliwanag ang tali ng inyong enerhiya, aktibo na itong muli, at buhay. Kapag nakatakda, magtatagpo muli. Maaaring makatanggap ka ng mga senyales mula sa mga taong hindi mo inaasahan, isang estrangherong may masabing tumatago sa puso, isang liriko ng kanta na parang isinulat para sa'yo, o isang malamig na simoy ng hangin habang nananalangin. Lahat ng ito ay mga pahiwatig, ang uniberso ay nagbubukas na ng mga pinto. At ang pinakamalaking pagbabago, mas mararamdaman mong magaang ka. Mas tanggap mo ang mga bagay. Mas kaunti ang galit. Ito ang patunay na ang iyong espiritu ay naghahanda na para sa DivineTiming, hindi lang sa pagbabalik, kundi sa pagbabalik na may paghilom. Ang koneksyon na ito ay hindi na lamang tungkol sa pag-ibig. Ito ay tungkol sa layunin. May dahilan kung bakit kayo pinagtagpo noon. May dahilan kung bakit hindi kailanman tuluyang nawala ang enerhiya ninyong dalawa. At ngayon, inaayos kayo ng uniberso, hindi para ipagpatuloy ang lumang kwento, kundi upang magsimula ng panibago. Isang bagong yugto na nakaugat sa paglago, sa kaliwanagan, at sa tiwala.
Maaaring may bahagi ng iyong sarili na nag-aalinlangan, na nagsasabing, "Matagal na akong naghihintay, paano kung hindi ito dumating?" Capricorn, tandaan mo, hindi nakakalimot ang uniberso sa mga pusong tapat. Hindi ka basta naghintay ng walang saysay, ikaw ay hinubog, hinilom, at inihanda. Ang paparating ay hindi lang pagbabalik. Ito ay pagkakatugma muli ng dalawang kaluluwang sa wakas ay nakikita na ng malinaw ang isa't isa. Ngunit ito ang kailangan mong gawin. Manatiling bukas. Manatiling nakaugat sa realidad. At bitawan kung paano mo gustong mangyari ang lahat, hayaang ang uniberso ang magbukas ng daan. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na kapag tama ang enerhiya, kahit ang nabasag ay muling mabubuo, hindi dahil pinilit, kundi dahil iyon talaga ang nakatakda. Kaya habang nagbabago ang ihip ng hangin at dumarami ang mga senyales, tandaan. Hindi ka niloloko ng uniberso. Ginagabayan ka nito. At ang paparating, Capricorn, ay hindi na baka sakali. Ito ay tiyak, isang bagay ng banal na panahon. Ildig Ritual and Manifestation. Capricorn, kapag gumagalaw ang enerhiya, dapat tayong sumabay. At sa tradisyong Pilipino, hindi lang ito ginagawa sa isip o damdamin, kundi sa pamamagitan ng mga ritual, mga sagradong kilos na nag-ugat sa pananampalataya at nag-ugnay sa atin sa pisikal na mundo. Sa ngayon, ang soulmate energy mo ay nagigising. Ngunit upang tuluyang magtugma ang koneksyon, kailangan mong iayon ang iyong espiritu sa intensyon. Narito ang mga makapangyarihang ritual na maaari mong simulan ngayong gabi, batay sa kulturang Pilipino ng manifestation at sinaunang intuisyon. Hindi ito mahika. Ito ay paanyaya ng kaluluwa. Ritual 1, ang puti na kandila at ang binulong na pangalan. Sindihan ang isang puting kandila sa gabi. Ang puti ay sumisimbolo ng kadalisayan, paghilom, at kaliwanagan. Habang nasusunog ito, ipikit ang iyong mga mata at marahang bulongin ang pangalan ng taong iyon, 7 beses. Pagkatapos, sabihin, "Kung tinatawag pa ng iyong kaluluwa ang akin, bumalik ka sa banal na oras ng tadhana." Hayaan mong magliyab ang kandila hanggang sa lumakas ang pag-indayog ng apoy, saka mo ito hipan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag sumayaw ang apoy bago mamatay, tinanggap ng uniberso ang iyong enerhiya. Ritual 2, asin sa ilalim ng unan. Bago matulog, kumuha ng kaunting asin at ilagay ito sa isang puting tela o tissue. Itago ito sa ilalim ng unan. Ang asin ay itinuturing na banal sa kulturang Pilipino, ginagamit upang itaboy ang masasamang espiritu at linisin ang baradong enerhiya. Habang natutulog ka, pinapadalisay nito ang iyong mga panaginip. Sabi ng matatanda, kapag may mukhang lumitaw sa iyong panaginip matapos gawin ito, hindi na iyon alaala, iyon ay panawagan. Ritual 3, ang pulang sinulid sa kaliwang pulsuhan. Kumuha ng pulang sinulid at itali ito sa iyong kaliwang pulsuhan, 7 buhol. Sa bawat buhol, tahimik na sabihin sa iyong isip, "Handa na ako sa banal na pag-ibig."
Pinalalaya ko ang lahat ng humadlang dito. Binubuksan ko ang puso ko para sa itinakda sa akin. Ang kaliwang bahagi ng katawan ay pinakamalapit sa puso, simbolo ng iyong kahandaang tumanggap. Ang mga ritual na ito ay hindi basta mga gawain, sila ay mga gawa ng pagsuko. At sa kulturang Pilipino, ang pagsuko ay hindi kahinaan, ito ay pananampalataya. Ibig sabihin, sinasabi mong, ginawa ko na ang bahagi ko. Ngayon, nagtitiwala ako sa langit. Habang ginagawa mo ito, bitawan mo ang oras, ang pag-aalinlangan, at ang tanong na, kailan siya babalik. Sa halip, itanong mo, paano ko maihahanda ang sarili ko upang tanggapin ng buo ang pag-ibig na ito kung ito ay babalik? Dahil ang manifestation ay hindi lang pag-akit, ito ay paghahanda. Paglilinis ng espasyo. Pagtaas ng enerhiya. Pagtitiwala sa daloy ng tadhana. Capricorn, malakas ang iyong enerhiya. Gising ang iyong kaluluwa. At ang iyong puso. Mas malakas ang tinig ngayon kaysa dati. Ang mga ritual na ito ang tulay sa pagitan ng kung nasaan ka ngayon at kung saan ka dinadala ng iyong kapalaran. Capricorn, naramdaman mo ito sa iyong mga panaginip, sa bigat ng dibdib mo, sa mga tahimik na sandaling tila humihinto ang mundo. Ang mga bulong. Ang mga palatandaan. Ang alingawngaw ng isang pangalang hindi kailanman tuluyang nawala sa iyong puso. At ngayon, nauunawaan mo na hindi ito kabaliwan. Ito ay alaalang nagbalik bilang propesya. Dahil kapag ang isang koneksyon ay isinulat mismo sa mga bituin, walang oras, katahimikan, o distansya ang kayang magbura nito. Ang buong paglalakbay na ito, ang paghihintay, ang mga senyales, ang mga pagkaantala, ay hindi kailanman tungkol sa sakit. Ito ay tungkol sa paghahanda. Hindi ka nakalimutan ng uniberso. Inihahanda lamang nito ang dalawang kaluluwang muling magtatagpo, hindi nawasak kundi buo. At kung naririnig mo pa rin ang mensaheng ito ngayon, ibig sabihin ay gising na ang iyong espiritu at malapit na ang iyong kapalaran. Sa paniniwalang Pilipino, hindi natin hinahabol ang nakatakda para sa atin. Ang sayo, babalik sa tamang oras. Kaya hayaan mong manatiling bukas ang iyong puso, Capricorn. Hayaan mong maging banayad pa rin ang iyong kaluluwa. Dahil ang koneksyon na matagal mo nang hinihintay ay siya ring matagal nang naghahanap sa'yo. At kapag dumating na ang banal na sandaling iyon, malalaman mo. Dahil mararamdaman mo ito bilang kapayapaan. Bilang tahanan. Bilang tadhana.